Kanyang pag-ibig, pinagkaloob niyang tanggapin mo ngayon ang tunay na bautismo para sa inyong ikaliligtas. Amen.
Pananampalataya ang kailangan para maligtas ang tao. Yan ang nakasulat sa Biblia.
Opo. Ngunit ang mga apostol man ay nagbautismo. Katulad na lamang ng ginawa ni Felipe at ni Pablo. Bakit nila ginawa yun? Yun ang tinuturo ng nangangaral na binanggit ko sa inyo.
Hindi kataka-taka ang ipagdiinan ni Dr. Kirshner. Yung nakita mo nagbabautismo yon?
Anong grupo po sila?
Disciples of Christ. Pero dito, mas kilala ang Misyon Kristiyana. May ilan nga silang mga kasamahang nag-aaral dito.
Kasapi rin ho ba sila sa Union ng mga grupong ebangheliko dito sa Pilipinas?
Dahil sa usapin ukol sa bautismo, ang Misyong Kristiyana ay hindi tumupad sa naging kasunduan nating mga ebangheliko tungkol sa paraan ng pagkukumberte ng tao para kay Kristo. Iginigiit nilang isa lang ang balidong paraan ng pagbabautismo, ang paglulubog.
Hindi po ba't iyon ang nasa Biblia?
Ha, mag-ingat ka, Felix. Ingatan mo ang iyong pananampalataya.